Guys, nandito na ako pero hindi ko alam kung saan yung Brixton kasi nakalagay dito Perlin Residences eh. Tanong natin ha. Bababa tayo. Tinawagan ko kasi yung customer eh. Sabi, magkatabi lang daw yun. So, tingnan natin. Guys, nagkaligaw-ligaw na ako. Ang tagal ko na. Oh, ah. Hello? Saan banda po kayo? Paradahan? Wait lang sir, nakapasok na ako. Pinapasok na ako eh. Basement po, basement 1. Naka-hazard. Basement. Hindi ko rin ma. Hello, good morning po.
Hello, boss. Yes, sir.
Lalamove po to sir. On the way na po ako, pakihintay na lang po ako.
Apo. Ah, sige, sige, sir.
Sir.
Patawagan na lang ako ng pick up, boss. Drop off kasi ako eh.
Okay po. Okay. Sir, tanong ko lang ano po yung pipick upin?
Ah, sige, sige. Ano lang po yun, mga set lang po yun ng ano,
Ah, sige sir. Sige po, salamat po.
ng mga pipick up po.
Okay, okay. Wait na lang po.
Sige po.
Okay. Okay guys, naka-book na tayo. So, Antipolo papuntang Taguig. So, guys, pick upin na natin muna to ha.
Kumanan sa Washington. Tapos kumaliwa sa Lincoln.
John Rebs. John Rebs, SkinCeuticals. Saan kaya? Yun.
Walang sumasagot. Yeah, nakita natin dun, meron dun, dyan. Pasukin na lang natin. So guys, item pick up tayo. So meron tayong 46 minutes at 16 kilometers. Okay guys, good morning. Magandang tanghali sa inyong lahat. Nandito na naman tayo. Nagbabalik, welcome back to my channel. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, baka naman po pwede makisuyo.
Kumanan. Tapos
Pakiclick naman yung maliit na button dyan para naman makapag-subscribe kayo, like, at i-share na rin ang ating mga video. Click nyo rin ang notification bell para naman sa mga updated nating mga videos. Sobrang tirik at tindi na naman ang init ng araw. Buti na lang tayong mga Lalamove driver na nakakotse eh may aircon. Eh paano na kaya, lalo na yung mga nagda-drive ng motor, sobrang init. So kailangan huwag niyong kalimutan lagi na magbaon ng tubig para hindi po tayo ma-dehydrate at makaiwas tayo sa mga heat stroke. Lalo na yung mga panahon na to, talagang madalas ang heat stroke dahil sa sobrang init ng panahon. So huwag kalimutang magbaon ng tubig pang stay hydrated tayo lagi. Okay guys, deliver na natin to at mamaya magbabalik pag nandun na tayo sa drop off location. Guys, nandito na tayo sa drop off location ngayon. Tawagan natin.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Guys, nakakuha na ulit tayo from Taguig to Pasig naman. Tawagan natin yung ano.
Hello, magandang tanghali po. Lalamove po ito. On the way na po ako.
Ay, okay. Sige po.
Salamat.
Salamat, sir.
Tanong ko lang po ma'am, ano po yung pipick upin?
Ano po, mga gulay.
Ah, okay po. Sige, salamat po.
Salamat po.
Okay. Okay guys, mga gulay pala yung pipick upin natin. So, dito pa rin sa Taguig. Alright guys, item drop off na tayo dito sa Taguig. Ngayon, pipick up naman tayo ng mga gulay papuntang Pasig naman.
Pagkaraan ng 300 metro, kumanan sa Bantayan Road.
Yan ang ating ruta ngayon. Sayang kanina, pwede sana ako mag double booking. Ang daming pipick upin sana sa Taytay, kaso problema. Eh, beauty products pa naman yung aking i-deliver, hindi masyadong komplikado. Kaya sana double booking, kaya nga lang hindi na makatras sa ano eh, sa Barkadahan Bridge. Sayang naman kung iikot pa ako. Nakarating na nga pala tayo guys sa ating pick up location. Ngayon tawagan naman natin yung contact person. Hindi na naman siya sumasagot. Busy. Ah, yun ba yung gulay? Sige po.
Saan sa Pasig po sa palengke? Saan sa Pasig?
Di pa na kasi di pa ko alam kasi.
Ah, sige, okay lang. <laughs> Marami pa?
Wala na. Salamat.
Okay. Yan guys, na-pick up na natin yung mga gulay. Okay guys, deliver na natin to sa Pasig. Let's go!
Tapos kumanan sa 11, CP Garcia, North.
Pangalawang biyahe na natin to, papunta naman tayo ng Pasig. Galing dito sa Taguig. So dapat tayo lagi may baon na tubig. Tulad ko, may baon tubig pero hindi pa ako umiinom. <laughs> Maya maya inom na ako na. Guys, nandito na ako pero hindi ko alam kung saan yung Brixton kasi nakalagay dito Perlin Residences eh. Tanong natin ha. Bababa tayo. Tinawagan ko kasi yung customer eh. Sabi, magkatabi lang daw yun. So, tingnan natin. Sa kabila daw. Tingnan natin ha. Guys, nagkaligaw-ligaw na ako. Ang tagal ko na.
Saan yung basement?
Oh, ano po gagawin?
Basement. Magdi-deliver lang po ng gulay kay Ralph Mariano.
Ah, delivery Lalamove ng gulay.
Oo.
Pasulat mo na, sir.
Hello? Oo nga, pero pinapasok na ako dito sa basement. Saan banda po kayo? Paradahan? Wait lang sir, nakapasok na ako, pinapasok na ako eh. Basement po, basement 1. Naka-hazard. Okay, ako rin po <laughs> yung naghahanap. Hindi ko rin malapit po ako sa entrance. Makikita niyo po, black na Hyundai Accent po, naka-hazard po ako. Dito sa basement 1.
Ano, sir? Deliver po?
Oh, delivery. Kaso, ano, hindi ko makita yung contact person eh. Eh, pupunta raw siya rito.
Atas mo na po ng siya. Ano bang deliver
Sabi raw, baba na lang daw po siya. Pero 3612 po yung kanyang, ano, kanyang unit number.
3612, anong tower?
3612, Weston po, Weston.
Kontakin mo yun, sabihin niyo, nasa basement 1 na kayo.
O, sinabi ko na nga po eh, sa basement 1, malapit lang.
Siya yata yung tumatawag.
Hello, sir. Opo, kotse po, kotse.
Ayun na, sir.
Oo, kotse po.
Ayun na, sir, ayun na.
Guys, nagalit na yung customer. Nasa isip niya, motor. Eh, sa dami ba naman to, pwedeng motor.
Guys, item drop off na tayo. Kaya nga lang, parang tinatamad na ako. Sunod na lang ako kalabi sa Mega Mall. Tama na muna for today's video. Ito na lang muna guys, hanggang ngayon, hanggang dito na lang muna tayo. Dalawang biyahe lang tayo. At medyo nawala na tayo sa mood. So, ganun talaga ang buhay. Medyo nasayangan na tayo ng gasolina, pero ang gawin na lang natin, sunod na lang tayo kay Be sa Mega Mall para medyo magpalamig. Ganun minsan talaga. Minsan nasa mood, minsan wala. Sunod na lang tayo sa Mega Mall para medyo makapahinga pa tayo. Yun nga guys. Ang nakapin kasi Brickstone. 27 Brickstone. Pero yung nakalagay rin naman yung unit number, pero hindi kami nagkaintindihan nga dahil ang alam niya motor. Naghihintay siya sa paradahan ng motor. E kotse yung dala ko. Kaya matagal kami nagkita. Hindi kami masyado nagkaintindihan. Nasayang yung oras ko. Siya naman, sayang na rin daw yung oras niya kasi meron pa siyang meeting.
Pagkaraan ng 1 kilometro.
Guys, nakadalawang biyahe lang tayo ngayon. From Antipolo to Taguig. Tapos from Taguig to Pasig. Sayang, sana may mga double booking kanina eh. Kaso medyo na kinakabahan ako eh. Kaya hindi ko tuloy nasubukan mag double booking. Pero sayang, nang dumaan ako kanina sa Taytay, merong Taytay papuntang Taguig eh. Eh, since na Antipolo to Taguig ako, pwede ko sanang kunin yun, no? Tapos ko, konti lang naman yung dineliver ko sa mga ano, mga beauty products yung dineliver ko sa Taguig. Hindi rin masyado nagmamadali. Sayang. Di bale guys, minsan subukan natin yung double booking sa susunod. Ngayon kasi medyo na bad trip na ako dun sa biyahe ngayon kasi ang tagal ko eh. Nasayang yung oras ko eh. Sa pangalawang booking, sa condominium kasi pinapadeliver. Kaya nga lang, hindi kami nagkaintindihan nung contact person. Akala niya pala motor yung nung magdi-deliver, inaasahan niya motor. Eh ako naman sinasabi ko nasa basement parking na ako.
So, parehas kami hindi nagkaintindihan kaya matagal kami bago nagkita. At medyo nagagalit na nga siya kasi may meeting pa raw siya. Sabi ko naman, ako rin naman eh, sayang na rin yung oras ko. Kanina pa ako naghahanap. Kanina pa ako naghahanap. Yun lang mahirap pala din sa mga nagpapadeliver sa condominium kasi marami pang hindi mo alam kung paano kang papasok doon sa loob. Tapos kailangan mo pang tawagan siya. Kung hindi siya sumagot ka agad, matitengga naman, sayang din ang oras mo. Tawag ako ng tawag, di ba? Medyo busy. Kaya ganun talaga guys, kasama sa experience yan. Kaya nag-decide na lang muna ako na magdalawang biyahe lang muna ngayon. Ano, masugat pa nga. Magdalawang biyahe na lang muna ngayon. Susunod na lang ako sa Mega Mall Kalabe para makapagpahinga na rin. Para naman pag uwi nila, mamaya, hindi na rin sila mahirapang umuwi. Kasi hindi na sila magpapagrab. Siguro na itatanong nyo, yung mga nakakilala sa akin dyan, na bakit pa ako nagbabiyahe ng Lalamove. Pero kasi alam nyo, gusto kong magkaroon ng extra income eh. Kasi sayang naman yung may bakanting araw. Tulad ng pag ganitong Huwebes, wala naman kaming obligation sa church. So pwede kaming bakante ang araw namin. Pwede naman ako magbiyahe. Kaysa naman yung nandun lang ako sa bahay na nakatambay. So kahit papaano makapag-produce ng panggasolina, okay na yun. Hindi ko naman hinahangad na kumita ng malaki. Yung tama lang para kahit papaano may tulong pang pagasolina. Saka experience na rin para malaman ko rin kung ano yung buhay ng mga nagdi-deliver as Lalamove driver. So ngayon, nararanasan ko na hindi rin madali maging Lalamove driver. Kasi minsan, may mga tao na ang tingin sa'yo, delivery driver lang to. Kaya minsan kung magsalita, pagsalita ko medyo tumataas yung boses, medyo maliit yung tingin sa'yo. Hindi naman lahat ng mga nagda-drive ng Lalamove eh, hirap na hirap para lang kumita ng pera.
Karamihan dyan, nagsa-sideline lang din. Para pandagdag ng kanilang mga panggastos sa bahay, mahalaga, may konting kita. Ang mahalaga, nagsusumikap tayo. Please like,
Share.
Subscribe and hit the bell button for more updates.